pinakabangan na namin yung pagbabalik teatro nyo. Teatro with, with, with okay. Lea Salonga. Yes, Ma'am, ano aabangan so, namin sa inyo doon? Okay. Ang okay. aabangan nyo ay ang istorya ng isang tao na may pinagdadaan ng malungkot dahil malayo sila sa pamilya nila. So it's really an ode to all our OFWs and all our kababayans who have left the country and seeking greener pastures somewhere else. So it's really for them and for anyone who feels lonely in life. Is this your comeback po sa teatro? Yeah, six years. Ang huling play ko. Tagal. Salamat po sa Yeah, comeback siya. Tapos tama, may mga adjustment ba, Miss Or chill na chill lang kayo? Maraming salamat po talaga. Siyempre, adjustments pa rin yun para sa akin kasi yung tagal ko nang hindi nagpe-play eh. Pero it's something I welcome kasi bahay ko naman siya. At kumbaga doon ako lumaki. So, I'm hoping it won't be as painful. I-enjoy ka na lang. Ang latest po doon sa series nyo with Nicole Kidman, tapos na po. Kumusta so, na na kami. Oo. So, yeah. Kaya naka-uwi na ako. Kumusta ang experience, ma'am, with Nicole? Okay, masaya. Lalo na yung mga co-actors namin. Uh, maganda yung cast namin eh, for this season. So, sobrang sarap ng feeling. Sarap nung maka-experience ng iba-ibang cultures kung paano magtrabaho. Lastly, ma'am, how does it feel to be a jury dito ngayon sa Cinemalaya? Dati actress nang kayo. It's an honor. Um, I've always had so much respect for Cinemalaya. Um, isa ito sa mga talagang tinitingalaan ko ng mga festivals natin sa Pilipinas. So, to be a jury here, it's very special for me. Mahihirapan ba kayo, ma'am? Wala, Wala pa. Wala pa. Pero feeling ko mahihirapan kami. Good luck.